Yan. Magandang hapon mga kamukil. So gaya na sabi, sa, uh, sabi ko sa previous upload ko mga kamukil, ipapaabot ko sa inyo kung paano gawin ang stirrup. Ha? Malamang, malamang marami dito sa atin magko-comment, napakadalit, napaka-basic, no? Basic na salita, isa po yan sa iniiwasan ko mga kamukil. Kasi sa usapang construction, walang basic na trabaho dito. Ha? Alam mo lang gawin pero hindi mo alam yung uh, tamang proseso sa paggawa. Ano ba ibig sabihin dun mga kamukil? Malalaman nyo, tatapusin nyo tong video. Okay. Ito yung binibend ko mga kamukil. Marami pang kulang nito. Uh, ngayon, alas dos pa lang, ito na yung natapos kong na-bend. Tapos, sinasamahan ko na siya ng pang-footing rebar natin na twelve millimeter. Okay. Usapang parilya, uh, stirrup o lateral, lateral ties. Meron tayong tatlong makikita nito na kung saan uh, alamin natin kung saan yung tama at ano yung mga disadvantage nito. Kasi marami pa rin ako nakikita mga gumagawa sa construction mga kamukil, lalo na sa social media. Yung mga bagong nakikita natin ngayon mga vlogger na matagal na sa construction, nangungontrata na sila. Pero makikita ko yung mga video nila mga kamukil, parang ano sa akin eh, no? Hindi naman sa kinukuha ko sila ng reaksyon na nilalait, no? Gusto ko lang liwanagin mga kamukil, ah. Marami pa kasing naki, marami kasing nakikita ko mga kamukil sa pagpapatay ng parilya, nasisilip ko yung kanilang mga lateral o stirrups. Ah, hindi pasok sa standard na gawain. So kung napapansin nyo, meron tayong tatlong klaseng stirrup dito mga kamukil. Ah. Tawagin natin stirrup to kasi ito na yung nakasanayan sa atin. Ito, stirrup number one. Ito, stirrup number two. Ito yung stirrup number three. Na kung saan mga kamukil, ang dami, uh, marami pa rin ako nakikitang ganito, gumagawa ng ganito. Ito yung kadalasang ginagamit nila, no? Ano ba yung kagandahan nito mga kamukil? Madali lang siyang i-bend. Ito yung kagandahan dito, madali lang siyang i-bend. Pati pag-assemble nito sa ating parilya mga kamukil, pinaka-runner natin na bakal dito, madali lang siyang assemblin, no? So, ito naman, okay din to. Yung ganitong klase kasi may lock siya. Compare natin sa una, walang lock, no? Ito okay naman to. Compare na, uh, kasi may lock siya. Ang disadvantage nito, magastos to sa bakal. Kasi kung napapansin nyo, ayan, oh. Di ba? So, kung marami kayong pera, maraming pera yung kliyente nyo, pwede nyo itong gawin, no? Kung open budget. Tapos, itong stirrup number three natin, ito yung forma niya, no? So, ngayon, ang Dito mga kamukil, wala akong disadvantage na nakikita dito. Maliban lang sa pagtrabaho nito. Masisilip natin yung mga disadvantage dito kung ang pagtrabaho nito ay wala sa tamang proseso. O bakit ko nasabi mga kamukil, malamang marami sa atin alam gawin to pero hindi alam ang tamang proseso. Kasi kapag hindi tama yung proseso mga kamukil, doon lumalabas yung mga disadvantages. Okay? So papaalam natin mamaya. So kayo na pumili mga kamukil kung alin sa inyo yung magugustuhan nyo dito. Basta para sa akin mga kamukil, ito yung tama. Kasi kung napapansin nyo, doble yung hook niya, nasa isang uh, lokasyon lang yung pagkakapitan ng ating dalawang hook. Talagang hindi bibigay ito kahit anong mangyari mga kamukil. And then pangalawa, nakakatipid tayo sa bakal dito. Kunti lang naman yung ating uh, dinadagdag. Compare natin dito. Di ba? So kung ito, tinitiko na lang dito, nilalagyan ng lock, nakakatipid. So may sobra pa to. Mas magastos pa tong ganito kung tutuusin natin. Di ba? Lalo na to, napakagastos nito. Ito mga kamukil ang napakatipid. So ngayon, alamin natin mga kamukil. Kasi malamang marami, marami namang magko-comment dito. Basic lang kamukil. Napakadaling gawin yan. Trabaho yan, kaya, kahit labor, kaya yan. Totoo naman yun, no? Gaya na sabi ko, alam gawin pero hindi alam gawin yung tamang proseso. Kung ano yung tamang proseso niya. Okay? Papakita natin mga kamukil. So may kasama ko dito mga kamukil. Oh. Kabalo ka mo eh.
Ay,
Ah, oh. Kita nyo mga kamukil, basic na basic yan. Sige. Ha, bindingan na ay, bakal oh. Tingnan natin mga kamukil. Matagal na to sa akin, no? May experience na din to sa mga ganito, pero hindi ko pa to sila tinuturuan mga kamukil kung ano yung tamang paggawa nitong stirrup. Kabalo ka na eh. Hala. <laughs> Sige, tingnan natin. Gaya na sabi ko mga kamukil, alam niyang gawin pero hindi niya alam yung tamang proseso. May mga ganyan. Okay? O dito sa bindingan ko mga kamukil, napakasimple lang, mano-mano lang to. Narang guide boy oh. Sa lock ani ha. Dire tama no, nini bagay. Tapos morning eskwalado niya, ha? Pagbawog nimo. Okay. Karga. Basic lang mga kamukil. Maraming ganitong mga comment, no? Tingnan natin. Okay. Mo! Lah, tibay gid eh, bay, tirador yun. Lah. Okay. Tingnan natin mga kamukil. Kaya nang sabi ko mga kamukil, dito natin mapapatunayan, alam gawin pero hindi alam yung tamang proseso. Lalabas yung mga disadvantage mga kamukil kung hindi tama yung proseso, yung pagkagawa. Okay. Oh, napakadali lang pala kamungkil, ganyan lang oh. Diba?
Yan, malapit na matapos mga kamukil. Isang hook na lang. Okay. Tapos na. Okay, tapos na yung ginagawa niya mga kamukil. Ito yung ginagawa niya. Ayan o. Pansinin nyo. Tapos ito yung ginagawa ko. Yan. Ano ba yung napapansin nyo mga kamukil? Diba? Ito yung sinasabi ko, alam gawin pero hindi tama. Hindi alam kung ano yung tamang proseso. Unang-unang mapapansin nyo mga kamukil, alam ko hindi nyo ito mapapansin eh. Iwan ko lang kung may nakakapansin. Kung titingnan natin mga kamukil, yung anggulo ng kanyang curve dito, compare mo dito sa akin, napakalayo, di ba? Gaya na sabi ko mga kamukil, alam gawin pero hindi tama, hindi alam ang tamang proseso sa paggawa. Ang disadvantage niyan mga kamukil, ito na yung sinasabi ko. Lalabas yung disadvantage kapag gagawin na. Di ba? Gagawin na sa marunong lang gumawa pero hindi alam yung tamang proseso. Ito kasi mga kamukil, pag assemble natin dito, ang disadvantage dito, hindi makakapwesto ng tama itong round bar natin. Yan o, kung napapansin nyo. Pag assemble natin dito sa parilya mga kamukil, disalign yung ating parilya dito. Kasi hindi pantay-pantay yung kanyang mga kantuhan na yan o. Ito sa akin mga kamukil, tingnan nyo. Swak na swak yung kanyang kantuhan. Pantay na pantay mga kamukil. Ito kasi mga kamukil, may tendency ito kapag lilindol, bibigay ito. Ganyan. So ano ba yung tamang proseso mga kamukil sa paggawa nito? Simple lang, papakita ko sa inyo, tapusin nyo yung video mga kamukil ha. Okay na? Hmm. Okay. Ganyan yung style ng bakal mga kamukil. Kailangan itong grooving niya na patuwid. Kataas yan. Tapos, may guide tayo dito na susundin para sa hook niya na thirty, thirty-five degree. Ganyan siya mga kamukil, yung pinakaunang gawa niyan, di ba? Okay. Yan na yung hook niya. Ngayon, taas natin. Tapos, ganyan natin. Okay. Pareho lang yung gawa mo kamukil at saka kanina. Pareho lang naman. Yun nga yung sinasabi ko. Pareho yung pagkagawa pero hindi alam yung tamang proseso. Sa kanya mga kamukil, ganyan lang. Di ba? It is isa yun sa mali na dahilan mga kamukil na hindi niya nakukuha yung tamang kurba dito. Tamang corner. Pagkagawa nito mga kamukil, lampas ka ng ganyan, no? Tapos ibalik mo siya. Tapos may guide tayong sinusunod dito na naka-eskwala yan, may guhit tayo. Yun lang yung sundan mo. Okay? Pansinin nyo mga kamukil kung paano kumuha ng tamang anggulo. Kailangan nakadayamon yan mga kamukil. Tingnan nyo ha. Ganyan lagi mga kamukil. Oh. Yung tamang pagkuha ng anggulo dito. Tapos balik natin. Yan.
Ganyan palagi. Tapos bago ka mag-ano nito mga kamukil, check mo to. Kasi minsan bumaba, bumaba to, tumaas naman. Lock mo dito, silipin mo, diin mo pababa. Kunting galaw lang yan mga kamukil. Okay? Laging ganyan, no? Balik. Yan. Kita nyo mga kamukil? Yan, no? Di ba? Kantong-kanto siya. Tapos kung makikita nyo yung hook niya, madali na lang. Yung purpose kanina mga kamungkil, na kailangan i-align to. Kailangan pag ano nitong hook na to mga kamungkil, sasayad dito yung pinakabakal natin, tutunog siya. Yun yung magandang pagkagawa. Ayan, oh. Oh. Ayan mga kamungkil. See? Kita nyo? Asa timo ganyan boy? Ano? Yara. Mga ba ni? Oh, kita nyo mga kamungkil, oh. Napakalayo yung kantuhan. Di ba? Ang pag-curve niya dito, compare mo dito sa akin. Kasi yun yung sinasabi ko mga kamukil, alam lang gawin, pero hindi alam yung tamang proseso sa paggawa. No? So yan lang mga kamukil. Ito yung tamang pagbibend ng stirrup. Sa ganitong paraan mga kamukil, pag-assemble natin ng parilya nito, lahat ng bakal, pag ganyan natin, nasa tamang direksyon yan. Hindi tayo mahihirapang pag-align. So abangan nyo mga kamukil, paano yung tamang paglatag na naman nito sa ating mga runner. Yan. Thank you. Maraming salamat mga kamukil.